Paulit-ulit na tanong ni Senate Minority Leader Koko Pimentel sa debate tungkol sa panukalang budget ng COMELEC. Totoo bang nakipagpulong ang may-ari ng technology provider na Smartmatic sa kampo ng isang kandidato ilang linggo bago ang May twenty twenty-two presidential elections?
Huwag niyo na sabihin sa amin anong pinag-usapan. Fact muna, did they meet? Did they meet or not?
Si Senadora Imee Marcos ang dumepensa sa budget ng COMELEC sa plenaryo. Ayon daw sa mga opisyal ng COMELEC, iniimbestigahan na ang akusasyon.
The report um, was also studied by the COMELEC and uh, they initiated an investigation, the results of which have not yet uh, been issued.
Kung tayo kasi nakaupo sa COMELEC, if our supplier who practically run the election, inadmit, Mister President, na halos na delegate sa Smartmatic ang ano eh. And the owner is meeting with uh, uh, interested parties, candidates, camps, medyo bawal dapat yun.
Inusisa rin ni Pimentel kung sino ba ang may-ari ng Smartmatic na isang multinational company.
Cesar Flores yata ang lumilitaw sa mga nag-a-apply. Siya yung presidente ng Smartmatic kapag nag-a-apply dito sa Pilipinas.
President, you do not know COMELEC?
Companies and the overall organization.
Your main partner in running the elections, you do not even know the personalities behind?
Ani Marcos, sa dalawang paraan binubusisi ng COMELEC ang issue. Una, sa pamamagitan ng disqualification case laban sa Smartmatic dahil sa mga umano'y irregularidad sa eleksyon. At tinitingnan din daw ito ng isang twelve-man investigative panel. Inaasahan ang resulta bago matapos ang taon. Paalala ni Pimentel, sana raw maging katulad ng mga vote counting machines ang COMELEC, walang kinikilingang politiko. Nagpasaring pa siya sa desisyon nitong panigan ng kalaban niyang paksyon sa dating ruling party na P D P Laban na itinatag ng kanyang ama mismo.
Yung faction na pinanalo ng COMELEC, eh, nagtalunan na. Sinabi ko naman sa inyo, the ideologue. <laughs> The ideologue is here. I mean, Mister President, uh, huh? We will become a banana republic, uh, Mister President, kung pati ang decision makers natin sa COMELEC, nakatingin kasi sa personalities. Well, at any rate, uh, that's still pending with the before the Supreme Court. So uh, I hope uh, justice will be served in that case.
Lusot na sa Senate budget debates ang twenty-seven point six billion pesos na panukalang budget ng COMELEC para sa susunod na taon. Pero humihirit pa ito ng dagdag na anim na bilyong piso para paghandaan ang twenty twenty-five midterm elections. Eimor Santos, C N N Philippines.